Sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, marami sa ating mga kababayan ang hirap na hirap na mag-budget para sa kanilang pamilya. Narito sa isang pamilyang tinamaan ng matinding epekto ng inflation.
Hindi na tayo makabili ng sapat na pagkain sa presyong ito.
Kulang ang kita natin sa pagtustos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kumusta mga kaibigan? Magandang araw sa inyong lahat. Sa ating pag-uusap ngayon, tatalakayin natin ang 7 mahalagang paraan upang mapangalagaan ang ating mga pinansyal sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin o inflation. Ang pangpito ang pinakadapat alam mo. Kaya samahan mo ko sa vlog na ito. Tara! Bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang mga sumusunod. Candice Mendoza, 28. Patty Nisola, Kayla Larwa, 268. Alex Reyes, Pretty Matthew, Rosha, Julian Sales, Mac Lopez. At special shoutout din sa lahat ng ating mga bagong subscribers. Salamat po sa inyong lahat. Ano ba ang inflation? Ang inflation ay ang patuloy na pagtaas ng pangkalahatang antas ng presyo ng mga kalakal at serbisyo sa isang bansa. Ito ay nagreresulta sa pagbaba ng halaga ng pera at pagtaas ng gastusin ng mga mamimili. Halimbawa, isipin mo na lang dati ay mabibili mo ang isang kilo ng bigas sa halagang 50 pesos. Ngunit dahil sa pagtaas ng presyo ng bigas ngayon ay kailangan mo na magbayad ng 70 pesos para sa parehong kilo ng bigas. Ang pagkakaiba na ito ay nagpapakita ng epekto ng inflation sa iyong budget. Isipin mo na lang dati ay 100 piso ang iyong perang pang-grocery at marami ka nang mabibili. Ngunit dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin ngayon ay halos hindi mo na mabili ang kalahati ng iyong dating napupuntahan sa pamimili. Ito ay isa pang dulot at malungkot na halimbawa kung paano ang inflation ay maaaring makaapekto sa buhay ng mga mamamayan. Mayroong ilang mga sanhi ng inflation, ngunit isa sa pinakakaraniwan ay ang pagtaas ng demand kaysa sa supply ng mga kalakal at serbisyo. Kapag mas marami ang nagnanais bumili kaysa sa kung gaano karaming kalakal at serbisyo ang available, nagkakaroon ng pressure sa presyo na umaakyat. Ito ay tinatawag na demand pull inflation.
Bukod dito, maaari ring magkaroon ng inflation dahil sa pagtaas ng presyo ng mga input o sangkap na ginagamit sa produksyon ng mga kalakal at serbisyo. Halimbawa, kung tumaas ang presyo ng langis, maaaring magdulot ito ng pagtaas ng presyo ng mga produktong gawa sa langis tulad ng gasolina at plastic. Ang inflation ay maaaring magkaroon ng iba't ibang epekto sa ekonomiya at sa mga mamamayan. Sa negatibong panig, maaaring magdulot ito ng pagbaba ng halaga ng pera, pagkawala ng kapangyarihan ng pagbili, at pagtaas ng gastusin para sa mga mamimili. Sa positibong panig, maaari itong magtulak ng pagtaas ng kita para sa mga negosyo at maghahalili at magdudulot ng pag-unlad sa ekonomiya. Narito ang pitong mahahalagang paraan upang mapangalagaan ang ating mga pinansyal sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin o inflation. Number 1. Mag-iipon ng mga pangunahing pangangailangan. Halimbawa, sa pagkain, marahil ay maaari tayong magtanim sa ating sariling bakuran o magsagawa ng mga kaunting pagbabago sa ating pagkain upang makatipid. Ang pag-iipon ng pangunahing pangangailangan ay nagbibigay sa atin ng seguridad laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga ito sa merkado. Pangalawa, magplano ng maayos na budget. Isa sa mga halimbawa nito ay ang pagtatayo ng isang budget para sa bawat linggo o buwan. Sa pamamagitan ng wastong pagpaplano, maaari nating mai-prioritize ang ating mga gastusin at makaiwas sa labis na paggastos sa mga bagay na hindi natin kailangan. Pangatlo, pag-i-invest sa mga proteksyon laban sa inflation. Halimbawa, ang pag-i-invest sa mga bond o stock na may magandang track record sa pagbibigay ng kita na nakakalaban sa inflation. Ang ganitong uri ng investment ay nagbibigay ng proteksyon laban sa pagbaba ng halaga ng pera sa panahon ng inflation. Number 4, pagpapalago ng kita. Isa sa mga halimbawa ay ang pag-aaral ng bagong kakayahan na maaaring magdulot ng dagdag na kita, tulad ng pag-aaral ng digital marketing o pagtuturo online. Sa ganitong paraan, tayo ay nagkakaroon ng dagdag na pagkakakitaan na maaaring magamit sa pagharap sa inflation. Panglimang paraan, pagsusuri ng mga insentibo at promosyon o promotion. Halimbawa, pag-aaral sa mga diskwento at promotion o promosyon sa mga tindahan o serbisyo. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga ganitong oportunidad, tayo ay nakakatipid sa ating gastusin kahit na tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin.
Pang-anim, pag-iisip sa long term. Isa sa mga halimbawa ay ang pag-i-invest sa mga pangmatagalang assets tulad ng real estate o retirement funds. Sa pamamagitan ng pag-iisip sa hinaharap, tayo ay nagtataguyod ng financial stability sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. At ang pinakahuli, number 7, pagiging mapanuri sa mga pangako ng pamahalaan. Halimbawa, pag-aaral sa mga patakaran at programa ng pamahalaan hinggil sa ekonomiya. Mahalaga na tayo ay magkaroon ng kaalaman sa mga hakbang ng pamahalaan upang matiyak na ang mga ito ay tunay na makakatulong sa pagpapababa ng epekto ng inflation sa ating mga buhay. Iyan ang pitong mahahalagang paraan upang mapangalagaan ang ating mga pinansyal sa gitna ng patuloy na pagtaas ng inflation. Mahalaga ang paggamit ng mga epektibong pamamaraan upang mapangalagaan ang ating mga pinansyal sa pagkakaroon ng wastong kaalaman at diskarte sa pag-iimpok, pagbabudget at pamumuhunan. Maaari nating malampasan ang mga hamon na dala ng inflation sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Masisiguro natin ang financial stability at kapakanan ng ating mga pamilya sa kabila ng mga pagsubok na dala ng pagtaas ng presyo. Sama-sama nating harapin ang mga hamon at magtulungan upang magtagumpay sa larangan ng personal finance. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito upang maging handa at mapanatili ang iyong financial stability. Huwag kalimutang i-apply ang mga ito sa inyong buhay at maging determinado sa pag-abot ng financial freedom. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan hanggang sa susunod na pagkakataon. Maraming salamat sa panonood.